Mini Vlog! Hello everyone! For today's video nga, nandito nga ako sa jeep at papunta nga ako dito sa Ayala Mall South Park dahil meron nga ang libreng flu vaccine para sa mga PWD na residente ng Muntinlupa. So ayan, sa video yan ay nandito nga pala ako sa Muntinlupa at malapit lang naman dito sa amin ang South Park, isang sakay lamang yan. Ayan, so tamang video-video lang muna ako habang nasa biyahe dahil medyo malayo pa nga ang aking pupuntahan. So ayan, nandito na nga ako sa Ayala Mall South Park at ako'y pababa nga ng escalator dahil hahanapin ko nga kung saan yung venue ng flu vaccine, kung saan nga ba yung kanilang event center dito. So ayan, tamang lakad-lakad lang muna ako at hinahanap ko nga siya kung saan nga siya banda. Ayan, dahil nahiya naman ako magtanong kaya naman ako na lang maghahanap. Mukhang late na nga ako dito kaya naman ako'y dali-dali na pumunta kung saan nga yung event center na yon. So dahil hindi ko nga siya makita at nahiya nga ako magtanong kaya naman ako na lang ang maghahanap. So hindi ko nga alam kung saan dito banda kaya naman hahanapin ko muna siya. Ayan, so nandito na nga ako sa baba at hindi ko nga talaga alam kung saan kaya naman hindi ko alam kung aakyat ba ako o dito ako sa baba maghahanap. Ayan, so hindi muna pala ako umakyat at dito muna ako sa baba maghahanap. Ayan, so malaki itong mall na to guys. Ayan, bihira akong pumunta dito dahil wala naman akong gagawin dito. Ayan, so tamang ikot-ikot lang muna ako dyan. Nagmamadali na nga ako dyan dahil baka nga makat opan ako dito sa aking flu vaccine. Kasi hanggang 1 PM lamang daw ito. So ayan, umikot na naman ako sa kabila. Saan kaya ako pupunta rito? Char! Aakyat nga ako ulit dito sa taas dahil dito nga ang event center kung saan dito nga magaganap ang flu vaccine. So ayan, tamang akyat-akyat muna ang inyong person. Ayan, nandito na nga ako sa taas at hahanapin ko na nga siya kung saan nga ba siya banda. Dahil hindi ko nga kabisado itong lugar na to, kaya medyo naliligaw pa nga ako dyan. So ayan, maraming tao nga pala dito guys. After ilang minutes ko ngang paglalakad ay nahanap ko na nga ito at dito nga pala ako banda sa bandang dulo dahil nga napakahaba ng pila. So ayan, tamang umusad na nga ang pila at ako ay nakaupo na rin sa wakas. Ayan, so ganyan nga po kahaba ang pila niyan at medyo marami pa pong tao sa kabila. Ayan, kita nyo naman kung saan ako banda. Ayan, tamang video-video lamang ako dyan guys dahil naiinip na nga ang inyong person. So ayan nga, fast forward, nandito na nga ako sa loob at tignan nyo naman, napakadaming tao. Halos 30 minutes nga ako nagantay dyan bago ako makapasok sa loob.
Ayan, so nandito na nga ako sa loob at nakaupo na rin sa wakas. At mamaya antayin ko na ang kasunod na step para sa pagpapalista. Ayan, so nandito pa rin ako sa loob, sa waiting area nila at napakadaming ang tao dito. Buti na lang at hindi ako naabutan ng cut-off dahil medyo maaga pa nga dyan. Akala ko nga ay late na ako, yung pala. Okay pa pala. Ayan, pang senior at PWD nga pala ito at pang buntis na flu vaccine na libre dito sa Muntinlupa. Ayan, tamang antay-antay lamang tayo ng ating turn kung ano ang susunod na step. Ayan, dito naman yung kanilang BP and temperature area. So, pwede kayo dyan magpa-check ng inyong BP at temperature. Ayan, matagal na nga pala tong video ito, kaya naman ngayon ko lang naisipan ma-voice over dahil natambakan na nga ako ng video sa aking cellphone. Dito na nga ako sa kabilang step at tapos na nga akong ma-BP dyan. Nag-aantay na lang kami ng tawag namin para kami ay mabaksinan. So, ayan, inaantay ko na lang dyan yung aking tawag para ako'y mabaksinan. So, medyo marami pa rin tao dito pero mabilis lang naman kayo maturukan dyan. So, ito na nga. Ang next step ay tuturukan na tayo ng flu vaccine. So, first time ko nga lang dyan magpaturok ng flu vaccine sa talambuhay ko guys dahil di naman ako nagpapaturok ng mga ganyan. Dahil nga libre kaya naman sinamantala ko na. Ayan, so hindi naman siya masakit guys. Hindi ko nga naramdaman yung tusok ng karayom dyan. Hanggang dito na lamang. Thank you for watching and see you again in my next mini vlog. Bye!